Pati, start na tayo. Hmm, bango. Bango ng bawang. Amoy mo? Ginamit ko sibuyas, puti, no? Para hindi masyadong strong. Buksan na rin natin ito. Para sa tubig. Lagyan na natin ating ground pork. Walang masyadong taba to, no? Kaya, uh, bayaan muna natin siyang mag-sweat, ika nga, maglabas ng kanyang liquid. Check natin, ano? Ayan. Medyo naglabas siya na ng liquid, pero kailangan matutuyo to. Kailangan matuyo yung liquid, ano, bago tayo maglagay ng ibang ingredients. Hmm. Kumukulo na yung tubig natin. Lagyan na natin yung pasta. Ay, hindi. Lalagyan mo tayo ng asin nga pala, sus. Lalagyan mo tayo ng asin. Then, oil. Lalagyan na natin yung pasta natin.
Ayan, tuyo na ito, no? Lagyan na natin yung hotdog natin. Takpan natin para umalsa yung hotdog, no? Tapos yung pasta natin, ayan. Lagyan po natin ng oyster sauce, ano? Lagyan ko na rin ng pork cubes to. Hindi ko na na-video kasi lapit na maloob pa. Lagyan na natin yung sauce. Yung pasta natin, malapit na yan, ano? ten minutes lang, hindi pwedeng sumobra kasi para al dente, hindi masarap ang pasta na malabsa. Hmm, ganda ng consistency, oh. Maglagay tayong breadcrumbs. Kaya naglalagay kayong breadcrumbs. Try nyo. Isang way din kasi pampalapot yan, no? Ayan. Lagay tayong konting cheese. Kasi ako mas gusto ko halimbawa na sinerve na sa'yo yung spaghetti, no? Gusto ko lalagyan ko pa siya ng cheese sa ibabaw. Masarap kasi pag maraming cheese. Yan ang nagpapasarap talaga pag may cheese. Wala akong parmesan eh. Ito na lang, pwede na. Hmm.
Labat buo yung cheese. Ito.
Almost done.
Tingnan mo consistency niya. Oh. O, diba? Ang ganda. Mm, malapot. Para mag-stick siya sa noodles. Tikman natin. Mm. Okay na to.